Isang napakalakas at napakabisang paraan upang magdala ng swerte sa ating tahanan. Pampaswerte sa mga mananaya, sa negosyo, sa trabaho. Guys, pag mayroon ka nito, ito po'y makakatulong po sa inyo upang pumasok ang swerte sa iyong buhay. At ito po, magdala po ito ng swerte sa pananalapi. Hindi lamang maliit na halaga, ito po'y mag-attract ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago ang iyong buhay. So guys, i-claim mo na ngayon. Magbago ang iyong buhay sa pamamagitan nito. At guys, sabayan po ito ng mataimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon. Tiyak na kung anuman ang mga pangarap mo, ito po'y magdala po ng mabilis na katuparan. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gamitin at kung saan ito ilagay, panoorin lamang po ang videong ito. Ituturo ko po sa inyo ito step by step. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. And then don't forget to hit the bell button, bell all, para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao. At ganun din sa ating mga kaibigang OFW. Pasensya na po na medyo matagal-tagal na hindi po tayo nakapagbigay sa inyo ng pampaswerte dahil na busy talaga ako guys, no? And then, ngayon balik na po tayo sa ating regular na pag-upload po. Abangan po ninyo ang araw-araw nating mga videos na i-upload. Lalo po parating na po ang December guys. Marami po tayong mga tips na mga pampaswerte na ating ibahagi sa inyo. Kaya guys, no, dasal ko po sa lahat-lahat na nagsubaybay dito sa ating YouTube channel, sa lahat po na gumagawa ng mga pampaswerte, ang dasal ko po sa inyo kung ano po ang inyong mga pangarap, kung ano po ang inyong mga wini-wish, ay sana po i-grant na po. Ibigay na po ni Lord sa iyo. Positive lamang po guys. At importante po sa atin guys, no, magiging positibo po tayo. Yun po ang sinasabi ko, ano po ang iyo pong laging naiisip, yun po ang ma-attract mo. So sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin ang isang napaka-importanteng bagay na alam mo po ito. Kasi guys, ito po ay makakatulong po ito sa inyo upang alisin ang mga negative enerhiya sa loob ng inyong bahay, negative energy. At ito po ay nakakatulong po ito na mag-imbita po ng swerte sa inyo. At hindi lamang po swerte sa pananalapi ang dulot nito guys, swerte din ito sa iyong love life. Kung kayo man po ay mga single dyan, yan, shout out po sa lahat na walang mga asawa pa.
And then shout out din sa ating mga kaibigan na mga senior citizen. Ayan, ang dami po nating kaibigan at taga-subaybay po ng mga senior citizen. Ayan, mahal na mahal ko po kayong lahat, guys. At ganoon din po sa ating mga daddies, mga mommy dyan. So ayan guys, no, makakatulong po ito na matagpuan mo po yung tunay na pag-ibig. Ayan, ang sinasabi ko po guys, hindi lamang po ito swerte sa pananalapi, makakatulong din po ito para po swertehin kayo sa iyong career, sa trabaho man yan, sa negosyo man yan, at sa lahat po ng larangan ng pananalapi. Kahit sa may mga negosyo guys, maganda po, mayroon ka nito. Kaya guys, no, ihanda po ninyo guys ngayon pong full moon, no? Napakaganda po nito gawin sa full moon at pwede mo naman din gawin ito sa mga ordinary po na mga araw, gaya ng Biyernes at saka Martes po. At kahit anong araw pwede mo itong gawin. Ang importante dito, naniniwala po kayo at nakapag manifest po kayo ng maayos. Importante po yung tiwala at yung focus mo sa paggawa nito. So ngayon po guys, maghanda lamang po kayo ng maliit po na lagayan. Pwedeng garapon, pwede din siyang maliit po na bowl, no? And then guys, lagyan po ninyo yan ng uling. Ipagsama po ninyo sa isang lagayan ang uling at saka po ang bawang. Bakit po? Ang uling po guys, ito po guys ay nag-absorb po ito ng mga negative energy. Okay? And then guys, lalo po, ang gamitin po ninyo guys, uling po sa buko. Kung wala po kayong uling na yung sa Bisaya pa ay uling po gikan po sa lubi, sa niyog. Okay? And then pwede rin yung uling sa kahoy. Okay guys? Ayan, importante po uling and then sa kabawang. Pagsamahin mo po siya sa isang lagayan, sa isang garapon man yan or isang bowl maliit. And then guys, humarap po kayo sa may silangan. Gawin po ninyo ito sa umaga. Okay? Ma-full moon man yan or mga ordinaryong araw. Humarap ka sa may silangan. And then guys, ipikit mo yung mata mo. Inhale, exhale ka muna. Kasi guys, importante dito yung focus mo. Para makuha mo ang iyo pong mga pangarap. Para makuha mo ang iyo pong mga hinahangad. Financial man yan or ano pa man yan. No? Ayan guys, and then ipikit mo yung mata mo. Inhale, exhale po kayo. And then tuloy-tuloy yung pag-inhale, exhale mo hanggang parang nakikita mo na yung mundo. Ayan. And then guys, makikita mo sa iyo pong isip, makikita mo ang gusto mong marating sa buhay. I-picture out mo na gusto mong magkaroon ng magandang bahay, magandang tahanan, masaya na bahay, And then, puno ng kasaganaan, grasya, maraming blessing. And then, pwede kayong mag-wish din na makapag-travel kayo, no? And then guys, focus lamang po. And then, banggitin po ninyo yan lahat ng iyo pong mga wishes. Pagkatapos po guys, hawak-hawak yung garapon guys or yung bowl ha, na may uling at saka yung bawang. Guys, isang buo na bawang ang gamitin mo po. Guys, ulitin ko po, uling at saka yung buo na bawang. Hindi lang isang pirasong maliit, yung buo talaga. Yung bilog, yan, isang ganyan po. Ipatong mo siya sa uling. Nailalim yung uling and then patong mo yung bawang. Yan guys, pagkatapos po guys, ilagay mo yan doon sa iyo pong main door. Sa likod po ng iyong main door. And then maglagay din kayo niyan guys sa loob po ng iyong kwarto at sa iyo pong kusina. So guys, yan po guys, pag yan mayroon kanyan, nag-a-attract po yan ng kasaganaan. Nag-a-attract po yan ng swerte. Nag-a-attract po yan ng positive energy. At guys, tuloy-tuloy mong gawin kung ano yung mga ordinary mong ginagawa, no? Or for example, may dumating sa inyo na offer, trabaho man yan, or offer po sa business, i-grab ninyo yan. Importante lamang po guys, maki ano po kayo, makiramdam po kayo, no? Kasi marami pong scam ngayon. So ayan guys, and then guys, tuloy-tuloy po. Positive lamang po. Positive lang. Magulat po kayo guys sa nangyayari sa iyo. Mayroong mga blessing na hindi niyo ina-expect na dumating po sa inyo dulot sa paggawa nito. Kaya importante dito, positive ka at ginagawa mo po ito dahil naniniwala ka talaga na makamit mo yung pangarap mo. Sana po guys makatulong po sa inyo ating pinag-usapang topic, no? And then hayaan mo lang siya dyan. And then palitan lamang po yan guys. Kung sa tingin po ninyo ang bawang po ay medyo kumuyot na, sa Bisaya paning kuyot na, yung bang natuyo na siya. Palitin mo yan. Palitan mo. And then, ang gagawin mo po sa mga yan, sunugin mo yan. And then, ang abo guys, ilagay mo sa iyong mga garden. Ilagay mo sa iyong mga halaman. Lalo pag may halaman po kayong mga pampaswerte dyan. Ilagay siya sa flower pot. Okay? So, ayan guys, gumawa ka ng panibago. And then, tuloy-tuloy mo siyang gawin. For example, na-feel mo po na mayroong mga blessing na dumadating, tuloy mo lamang yan. And then, magulat po kayo guys, unti-unti pong matupadan yung pangarap. So, sana po guys, isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic. Ang importante dito, positive ka at naniniwala ka. So, ayan, i-claim mo na sa iyong sarili guys kung ano man po ang iyong mga pangarap, i-claim mo. I claim it, I claim it, I claim it. Guys, every morning, I claim it. Matupad ang aking mga pangarap. Humarap ka sa may silangan. Okay? Bonus na po yung sinabi kong bandang huli, guys. So, ayan po guys. Maraming salamat po sa inyong lahat at mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!